Ayon sa report ng Department of Health noong 2010, pangatlo ang Eastern Visayas sa mga rehiyon na may mataas na porsyento ng mga pamilyang may problema sa sanitasyon. Sa buong Region 8, ang Catbalogan City sa Samar ang pinakakaunti ang mga bahay na may palikuran. 50% ng mga bahay rito walang banyo.
Ako, kumbaga sa city government naman, ina-accept namin yung naging resulta nung survey ng DOH. May mga konti naman na programa na namimigay kami ng toilet bowls.
Hindi na kita masulod.
Ang masusukal na lugar ang palikuran ng mga walang banyo.
Mahirap kami. Yan. May sakit ako. Yan lang, misis ko lang ang nagtatrabaho. Siyempre pag punta sa bundok, sa umaba, na ano na lang ako pagtatay dyan.
Hirap si Vicente na maglakad ng malayo dahil sa hika.
Mabutlaw ba pagkuhan, lalakatin, ano, sobrang paglinakat. Yan ang banyo namin, liguan. Gingagkuhan ko lang ini, takpi-takpi la kaya akong paliguan, marigong kabataan.
Ang mga anak ni Vicente nakikigamit ng kasilyas ng kapatid niya. Ang kanyang panganay kasi hindi na komportable sa kinalakihang paraan ng pagdumi.
Nakakahiya lang. Kasi nakakaano kami sa iba, wala kaming sariling CR.
Noong 2007, sa ilalim ng programa ng gobyerno na Kalahi SIDS o Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, nagbigay ang Department of Social Welfare and Development ng mga materyales para sa paggawa ng palikuran, kasama na ang toilet bowl. Kabilang sa mga nabigyan ang pamilya ni Vicente sa Barangay Payao. Pero makalipas ang 5 taon, nakatiwangwang pa rin ang mga gamit.
Maupay ka dito nga kuan mo CR ba, gatag kay waray man sa hollow block, kuan ba, pera ka kuan so dito. Mayada mayroon na kuan, mayroon na septic tank. <clears throat> May na maatal doon. Kaso la di nakakakuan ako kay di nakakatrabaho kay kuan man, bugat man.
Halos 300 ang mga kabahayan sa Barangay Payao, Catbalogan City. 4 lang sa 10 pamilya ang may banyo. Kulang daw sa pondo ang lokal na pamahalaan ng Catbalogan kaya hindi mapaghusay ang sanitasyon sa lugar. Pabago-bago raw ang Internal Revenue Allotment o IRA ng Catbalogan dahil sa urong-sulong na pagdeklara rito bilang isang lungsod.
Sa amin naman, nung time na munisipyo pa kami, yung municipal IRA namin ay sobrang liit sa populasyon na 100,000 plus. So ngayon na bumalik yung pagiging city namin and yung IRA ay bumalik, so mas alam namin na mas may malaking pondo para matutukan namin yung sanitation, especially yung pamimigay ng public toilets para sa mga households.
Ngayong 2012, mahigit 300 milyong piso ang IRA ng Catbalogan. Higit sa doble kumpara sa natanggap nila noong nakaraang taon.
Actually, nung previous years, yung toilet na bowl na pinamimigay sa barangays or sa household, dun kinukuha sa health program, nutrition program.
2 milyong piso raw ang pondo nila sa taong ito para sa pagpapagawa ng mga palikuran. Nagpapatayo raw sila ng mga pampublikong palikuran sa 10 barangay, kabilang ang barangay ni Vicente.
May kami mga target na mga pilot barangay. Ito tinarget namin sa mga hard to reach barangay. So bawat barangay, dalawa ang kinukonstruct na mga sanitary toilet sa halaga na 150,000.
Malaking ginhawa raw sa mga residente ang ganitong proyekto.
Naging maganda, masaya at saka maraming dito sa mga barangay ko, nasakupan ng barangay ko na makaka-avail ng proyekto na yan.
Maupay ito. So, dito walang CR, pwede maka-CR liwat. Sugad ito.